Alam ko po, today ang Pangulong Marcos Jr. ay magtutungo dito sa may bahagi ng Mindanao, ano po, sa may Tagum City to be exact, para makapagbigay ng assistance sa ating mga farmers and fisher folk. Laging binabanggit po ng Pangulo tuwing namimigay siya ng assistance na nababanggit niya ang Philippine Crop Insurance Corporation at ang ACPC. So ang Philippine Crop Insurance po ba Corporation ay meron na ring nakahandang tulong, assistance dito sa mga farmers natin sa Mindanao, particular dito sa Tagum City?
May mga ano po tayo, may mga cheque po tayo na yung mga nakapag-file po ng insurance sa atin. May mga cheque po tayo na ibabayad sa kanila so that matulungan po natin sa kanila. Kami naman po, hanggat kaya namin, mabilis kaming nagre-respond o nagbabayad sa mga katulad nitong mga nakalamidad upang sa ganon makapagsimulang muli ang ating mga maliliit na magsasaka at mga mangingisda.